Nakahuli na, nakahuli. Yun, yun, yun. Pre, sige, galingan mo. Yun na, yun na. Huli. Huli, huli. Nakahuli na, nakahuli. Ayos na. May ulam na tayo. Ayos na. Oh, yan na. Yun! Laki ng nahuli.
Putang ina, nahuli yung buntot, oh.
Laki. Yun!
Oh.
Grabe ang nahuli. Sa wakas, Brad. Hatak! Hatak! Laki!
Putang ina.
Mon, galingan mo. Yan!
Wire yata yan dyan, oh, sa ano.
Pre, sa solar yata yan na <laughs> kable.
Putang ina.
Sa wakas, huli.
Nahuli.
Ayos, huli na. Huli na yung kable.
Parte na yun? Ha? Oo, isda nga yun.
Shit.
Ano, yun, oh?